Guys, nakaamoy lang ng galunggong kay Ninang Lenlen. Agad namang nakasugod. Talagang aray, sugod bahay palagi eh.
Ito, nagluto ako.
Ayan, abay, baho, hindi maalam magluto ngayon laang.
Hello. Ano ang niluluto?
<laughs>
Prito lang naman. Oh, pinagmamalaki niya.
Hoy, nagluluto yan ng dalaga iitlog na susunog pa. <laughs>
Ilaga mo na lang para safe.
Oh, maalam lang magluto sa mga yan ay si Ninang Edna.
Hoy, tulingan niya. Saka nagmana ako sa kanila.
May salamin ka kayo.
Oh, of course!
<laughs> Ah, masarap ang ulam, oh.
Ano to?
Tulingan to, galunggong.
Ito ang tinda ni Ninang Edna mo.
Yan.
Yan, ang tinda.
Ano yan?
Sinigang.
Yan, sinigang.
Uy, I love it.
Siyempre. Tinda yan.
Si Manuel ay talagang kahit saang bahay ilulusubin eh.
Hindi ko naman alam na ready na palang hapunan din kina Tita Lenlen.
<laughs> Guys, kapatid yan ni Inay, ng aking ina. Kapatid.
Diba?
Kapatid siya ni Ninang Edna Lopez, kaya magpaluto
Pretty. Yes.
Yan, chef din
na kayo.
At kapatid din ni
ako.
<laughs>
Ate, ano,
Chef din
Mega
Mega
ako.
Mole.
Mole. <laughs>
The owner. <laughs> Talagang sinusugod po ni Manuel lahat ng bahay ng may...
At kitang-kita, naka-apron pa. Chef talaga.
Yeah.
Yes. Lahat ng kamag-anak niyo, iisa-isahin ko ang kusina.
Chef talaga.
<laughs> Hindi sa isa. <laughs> Shoutout kay Bill.
Sino, ilan ang anak mo? Ano?
Isa.
Isa lang.
Siyempre, only one.
Oh.
Forever baby yan.
<laughs> Gusto mong dagdagan? Sumiping ka! <laughs>
Hindi ko kaya.
Pinasiping kayo ng Lenlen.
Hindi pa ready ang ano, matres ko.
<laughs> Wow, ikaw ang nabuntis.
Ay, siya may matres. Siya may matres.
Oo.
Oh, di ba?
<laughs>
Ang kita mo ng anak mo.
Ah, siyempre.
Siya si Benzel.
Diba? Tuwang mamungkal din.
Bakit ano mga laman ng ano, kawali?
Tuwang-tuwa ako at ang daming nakalarang na ano, na mga ano din eh, kawali. Pagbuklat ko lahat, puro mantika. Hindi pala marunong magluto ang tao din eh.
Ang kaya lang na rin lutuin ay mga prito, nasusunog pa kaya wala kang mabubungka dyan kundi mantika lahat.
Hoy! Magaling ako magluto ng adobo.
Oh, <laughs> mamantika.
Mantika pa rin. <laughs>
<laughs> Mantika pa din.
Diyos ko.
Sinigang.
Hindi pwede ako
Bulengleng.
<laughs> Ay, siya yata nagluto nung handa nung ano ha, pista.
Yeah, oh, siyempre.
Doon?
Search dito.
Hoy, dito, di ka pa kumain.
Hindi ako pumunta dito. Hindi mo naman ako in-invite.
Hindi, nung kabilang-kabilang pista.
Anong inulan kayo nung nabasa?
Ayan, ang sama ng loob at hindi na imbita ng pista. <laughs>
Yan.
Eh, nasaan ka ga?
Tapos ngayon, first time ko mumungkal dito, puro mantika ang nabutan ko. Diyos ko naman, Ate Lenlen.
Sa galing.
<laughs>
Sa galing.
Hindi mo kinakaya, no?
<laughs> Ayos na sana, nakita pa mantika.
<laughs>
Mantika.
Dalawa akong kawali, parehong mantika ang laman. <laughs>
Si Manuel ho, hindi nyo pwedeng pagtaguan. Talagang mamumungkal at mamumungkal kahit saan nyo itago ang mga ulam ninyo.
Diyos ko.
Ari nga ho, mantika ay nasisilip pa.
<laughs>
<laughs> Wala daw siyang mabungkal at makotkot.
Sa uli, ano, mag-update kami.
Eh kasi naman magpasabi kayo.
Mag-inform kami, oo.
Ayaw nyo kayo mag-inform eh.
Ay, mamamungkal kami dyan, Tita Lenlen.
Eh, na-surprise ako. Sana pagluluto kayo ng ano.
Ng
Ano?
Siyempre.
chicken curry. <laughs>
<laughs> Wow.
<laughs> Hoy, kala ko yun.
Hindi maalam. Hindi nga maalam magluto eh.
Hoy, sinasabi sa'yo, pininyahan manok pa.
Oh, kahit pa pinaupo.
Maalam din kami niyan.
<laughs>
Pinaupo, pinasplit, pinatumbling ng manok, kaya namin.
Ay, sasabong eh.
<laughs> Sasabungin?
Oh, may maililibing din yan.
Oo, sasabong.
35 na magsasabo. <laughs> Pang 35.
Oo. Pang 35.
Isasama kita.
Ah, pang 36.
Iuhulog ko sa
Ito 36 ka. <laughs> Ikaw, Ate Lenlen, balak mo bumarkada.
<laughs> Pang 37?
Ayokong bumarkada.
37 <laughs> na magsasabo. Nadamay.
Iuhulog kayo sa Taal.
Kumusta ga ang balita? Narinig pa ga?
Ewan ko, bagyo naman na rin ng 2023 pa eh.
Ay, ang ganda ng TV namin, oh.
<laughs>
Kitang-kitang TV, oh.
Ang ganda nga ng TV nyo eh, kahit saan pwede ilagay.
Oh, syempre, movable yan.
Banyo, di ba?
<laughs>
Removable.
<laughs>